Pwedeng almusal, merienda, tanghalian man o hapunan. Meron ka ng pwedeng lutuin ng mabilisan. Swak sa food trip, anumang oras mo makursunadahan. Siguradong mapapa-craving satisfied ka naman talaga, pisyan. Are ang recipe na re, madali laang. Kung wala ka namang wok, pwede na rin sa frying pan. Gisahin mo na yung ginahit na kimchi sa mainit na mantika. Tama ka, wala nang ibang kailangan, kaya pwede mo nang ilagay ang iyong kaning ginaw o yung bahaw. Diretso halo lang muna at ilalagay ko na ang pampalasa. Fun Chow Rice Mix, hindi ito kagaya ng iba. Hindi lang puro granules, meron talagang meat at vegetable na kasama. Swabing swabe yan, pisyan! Kaya naman ngayon, ikaw naman ay aking iimbitahan. Merong parating na Fun Chow Challenge. Lahat din eh pwedeng makasali. Magbabahagi ka lang ng paraan ng pagluluto mo gamit itong ating rice mix. Aba, malay natin, baka ikaw na susunod na Fun Chow Master. May premyo yun ha, pisyan! Worth thirty thousand ang halaga ng mga prizes na pwede mong mapanalunan. O siya, ay di bahala ka na!